Alam niyo, nung manganganak ako sa panganay ko, wala akong pera, wala kaming pera. As in, <laughs> ayan, naiyak tuloy ako. Pero may trabaho siya. Okay? But that's okay. Kasi lahat ng kumakatok, totoo ito, hindi drama. Lahat ng kumakatok sa pintuan namin humingi ng tulong, binibigay niya. Okay? So parang, but God is good. Hindi mo pinagkakait kung anong meron ka. Tama po? Magandang hapon po. Laksan yung sagot, nahihilo nga ako. Baka mawala ang hilo ko. Yan. Para naman happy. Alam niyo po, kasi umalis ako ng Gumaca, 5:30, 5:40 ng umaga. Yes po, maaga po akong gumising. At maaga po akong dumating sa Mulanay. So, 7:30 po, nasa San Pedro na po kami ni na Mayor. Si Mayor mas maaga pa sa akin. Kaya, kasama sa hilo ay yung puyat at saka pagod, plus inalog-alog pa ni JJ yung hanging bridge. Yon. Eh, yun pong vertigo ko talaga, may imbalance na trigger po siya pag umalog po yung ulo ko, no? Okay. So, katulad tong mga proyektong ito, alam niyo po, nung bago po akong congresswoman, hindi pa ako congresswoman sa district, so nagpapakilala ako, pumunta po ako sa barangay, no? So, ang daming problems ko nakikita na I wish may magagawa ako na, but gumagawa ng paraan para solusyonan. At isa po ito sa mga problema, yung access, no? Lalo na pagka may ilog. I remember may pinuntahan po akong barangay na super layo sa Lopez, na naglakad po ako ng ilang oras, tapos tumatawid po kami ng ilog. Ginawa ng principal, sinabayan po ako pagtawid, no? Talaga naman pong napakalayo, no? At doon sa pagtawid namin, habang nagtatawid, kinukwento niya sa akin lahat yung mga sufferings, yung mga pinagdadaanan niya bilang guro na tagabayan at ng mga bata, ng mga tao, no? And alam mo yon, hanggang sa makarating po kami doon sa aming pinuntahan na barangay na napakalayo, eh, talagang hindi ko na kinaya, <laughs> no? Parang, my God, grabe po talaga. Tapos bumalik uli kami, tumawid na naman po kami. Tatlong ilog po ang tinawid namin. Okay? At kinuwento niya, pagka po doon po ay umuulan ng malakas, rumaragasa ang tubig, no? So, immediately pagbaba ko sa Gumaca, pagkita namin ng asawa ko ng weekend, sabi ko, "Dad, alam mo, galing ako sa barangay na ganito. Pagkatapos, ito ang sitwasyon nila, tapos ito ay tsura niya, blah, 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 blah. Pwede bang pagawa natin hanging bridge? My God, nakakaawa yung mga tao." And then, bumalik ako doon, ginawa na niya yung hanging bridge. May hanging bridge na siya. Okay? So, ang moral lesson doon, although it's very hard, no? Ay yung na hindi mo siya narinig at hindi mo lang siya nakita, but naramdaman mo yung bigat ng pinagdadaanan ng everyday ng mga tao, no? I think yun ang pinakamahalaga. Kaya sabi ko, yung mga leader na matagal naman ang leader, pagkatapos di naaaksyonan ang problem na I believe kayang aksyonan, pakiramdam ko manhid yun. No? Kasi pagkaseryoso ka, hindi ka makakatulog. Alam mo yon? Sinaiisip at naaalala mo siya. Tama po? Dahil pag umulan, alam niyo po pag umuulan ng malakas, hindi ka talaga makakatulog kasi naiisip mo yung tinanim na palay, iniisip mo yung mag-harvest na alam mo na nagdurugo ang puso nila kasi pagkakakitaan na nila and nawala pa. Tama po? That's how. Yun yung very difficult. Sa mga katulad, halimbawa ako, masyado kong dinadamdam at dinadala yung problema ng pamayanan. Tama po? No? So, I'm happy na makapunta po dito sa Bagupayo again. And then nakapaghatid po tayo ng tulong. Pero alam ko may mas malalim pa ng maraming problema na kailangang tugunan, katulad ng daan para mailabas nyo yung inyong mga produkto, primarily ang kopra, ang gulay na inyong ginagawa. So, palaging, I'm sure si Mayor nararanasan niya, naranasan ko. Sa hapon, late in the afternoon, sa opisina po sa Kapitolyo, and then lalapit silang ganyan. So, ganito itsura ko. Anong itsura ko, Engineer Ferrer, tsaka si Ma'am Sally? Nakaganyan po ako. Okay? Nakaganyan po talaga ako. Parang gusto mong umiyak. Na, saan tayo kukuha ng pera? Nandiyan sila. Oh, yan sina Ma'am Sally. They know that it's parang, <sighs> saan tayo kukuha ng pera? Saan tayo pipera? Ma'am. Tapos, pagka may pupunta sa akin, national government agency, sasabihin nila, wala po kaming opisina, pwede po ba kami makaganito na opisina, wala po kaming po sasakyan. Alam niyo po, yung mga empleyado namin sa Kapitolyo, tatabunan na po sila ng kesame na babagsak, Sangguniang Panlalawigan, wala po silang opisina. Things like that. Of course, parang pamilya, bago mo unahin ang iba, sabi nila, inuuna mo yung mga anak ko. But experience ko sa buhay ko bilang may asawa, nakita ko sa asawa ko, bago na niya kami unahin, inuuna niya <laughs> iba. So, parang natutunan ko lang din yun sa asawa ko. Alam niyo, nung manganganak ako sa panganay ko, wala akong pera, wala kaming pera. As in, <laughs> ayan, naiyak tuloy ako. Pero may trabaho siya. Okay? But that's okay. Kasi lahat ng kumakatok, totoo ito hindi drama. Lahat ng kumakatok sa pintuan namin humingi ng tulong, binibigay niya. Okay? So parang, but God is good.
Totoo. Kung lahat ng nakakakilala sa asawa ko, they will say, that's the reason why God blessed them. Hindi mo pinagkakait kung anong meron ka. Tama po? But being a governor is different. Sobrang iba po talaga siya kasi sobrang dami niyong problema. <laughs> Wala po akong problema sa buhay. Pero ang daming problema ng tao. Tapos pag di mo napagbigyan, ipopost ka sa Facebook, rereklamo ka. 'Diba? Of course, tao ko, nasasaktan ako. 'Diba? Parang gusto mong magmilagro sa lahat ng problema, gusto mong ibigay as much as possible. But ako, kaalam ni na Bukal JJ yan, ni na VG, emergency, pikit mata, gagawan po namin yan ng paraan. Tama po? So lahat po ng pagawain sa barangay, sa ating mga punong barangay, sa ating mga paaralan, Kong Reynan, ako, si Mayor, mga senador po na tumutulong sa atin para yung mga infrastructure maibigay, makapagdagdag sa social services para sa may sakit, para sa pagpapaaral, pagbigay ng trabaho, ng pangkabuhayan, lahat-lahat, no? So ginagawa. Yung QMC, alam niyo po, kahit na hindi po ako sanay na naghihingi ng tulong sa iba dahil nahihiya ako, pero para lang sa mga tao, kinakapalan ko ang mukha ko na pumunta para makiusap, para lang po maibigay ng mabilis sa inyo, para magkaroon ng CT scan, para makabili ng ultrasound. Yung ganun ba? Ano, ang hirap. I think kaya ako umiiyak kasi pagod na ako. <laughs> Hindi. Nihinga ko lang po sa inyo kasi hindi ko sinasabi dahil gumagawa ako ng dahilan. Kung hindi ito ang realidad ng buhay ko bilang ina ng ating lalawigan. Okay, so parang panalangin niyo po na maraming tumulong sa atin. Alam niyo po, pag gumigising ako and bago ako matulog, I pray for people. Sabi ko, Panginoon, direct mo ako sa mga tao na makakatulong sa amin. Tama? Kailangan natin ng taong tutulong sa atin. Tama po. The same as kayo. Kailangan nyo ng tutulong sa inyo, di po ba? At ang inaasahan nyo kami ni na Mayor, tama po ba? So, dagdagan nyo po yung panalangin nyo. Na sana, May tumulong din po sa amin. Tama po? So pagtutulong-tulungan natin ang Mulanay. Alam ko mahirap po kayong bayan. San Francisco, San Andres, San Narciso, mahihirap pong bayan. Ibig sabihin po mahirap ang buhay ng mga tao. Tama po? Okay. So wag po kayong susuko. Naiyak tuloy ako. Dala ng hilo. Pasensya na po kayo. Bagaman ako'y umiiyak, hindi ibig sabihin ako'y mahina. Okay. Naglalabas lang po ako ng, I mean, I think it's more of, just gusto ko lang po ng kausap na ma-share ko sa inyo na ang hirap po ng buhay. Okay, no? Mahirap. Mahirap. So, sasagot sa akin ng daughter ko. Pagka umuwi po ako ng Manila at sasabihin ko, "Ate, I'm pagod na pagod na ako, ganyan. Dami kong problema." I mean, hindi ko problema. Ibig sabihin, daming problema. Sasabihin niya, "Di ba pinili mo yan?" Yan. Yan. So, tatahimik na po ako. Sabi ko naman sa kanya, "Ate, nagbe-ventilate lang ako. Gusto ko lang sabihin sa'yo at maihinga sa'yo ng ganito." Ay, sige, sige, mamaya. Pag kausap ko na yung dalawa kong boys, iiyak naman ako. "Kuya, pagod na pagod na ako." "Kaya mo yan. Dami mo nang pinaghirapan eh, pinagdaanan, kinaya mo na, your 50s and ganyan-ganyan. Kaya mo yan." Oh. So, tapos wala na. So, pag uwi ko po ngayon, masaya ako kasi nahinga ko po sa inyo lahat ang aking damdamin. Yun. Yun. So, gusto ko po ibalita sa inyo, bagamat ang daming limitasyon, may maganda kaming balita, at least bago po kami umalis ng Mulanay, na kanina pagdating ko pa lang po sa San Pedro, sinasabi ni Mayor, and I know yung boses niya na talagang frustrated and desperate siya to have. At sinabi, in-announce ko po doon sa pinanggalingan namin na sana mailapit sa inyo ang serbisyong pangkalusugan, wala man pong ospital, pero bibigyan namin kayo ng pasilidad na meron po na doktor, yung doktor ninyo na magkaroon po ng laboratorio katulad ng x-ray, ng ECG, na eksaminasyon ng dugo, magkaroon din po ng gamot na maibibigay sa inyo ng libre. Yun po ang tawag primary health care services. Okay? Sa ibang bayan po, napapakinabangan na yung mga ginawa po namin at saka binigay po ng Department of Health. No? So gusto natin equal opportunity. Ibig sabihin po, kung nararanasan ng nasa ibang bayan, dapat po walang maiiwan at walang mapapabayaan. At yun ang sinabi namin sa inyo ni na Vice Gov noon at saka ni na Cong Reynan. Dapat, tama po? So, hindi kami titigil. So, magkakaroon po kayo, babalik kami dito. Ako siguro, baka makabalik dito by May. Napunong-puno po schedule ko talaga.
Para po doon sa paghahanda ng gagawin, ihahanda po namin ni Kong Reynan tsaka ng Provincial Engineering and DPWH para po magawa po yung Super Health Center or Primary Care Health Center po ninyo. Super Health Center. Okay? Ngiti naman kayo. Ayan, happy. Oo nga, kanina si Mayor po pinatalon ko eh sa tuwa. Okay? So, yun lang po. Ano pang idadagdag natin? Yun pong yung Bonpen District Hospital, may mga pagkukulang, kahinaan, wag po kayong basta magagalit, no? Alam niyo po, pagka may nagpo-post sa Facebook, naiiyak ako, no? Kasi nga, alam ko na yun ang mukha ng pamahalaang panlalawigan, but may mga bagay na hindi namin control, no? So, at sana maging maunawain din po kayo na mamamayan. Sa mga hindi po ninyo magandang naranasan, open po ang tanggapan ko. Nandyan po si Mayor, nandyan po si JJ, si VG. Sabihin niyo po, wag niyo pong i-post sa Facebook, no? Kasi ang sinisira niyo po ay ang buong kabuuan na hindi naman po talaga yun ang kabuuan. Tama po? Yung isang pagkakamali ng isang manggagawa ay hindi po pagkakamali ng lahat. So, ang gagawin po nila, itatag po nila na parang to call my attention, no? So, but we learn from the experiences. Natututo po kami. Ang gusto lang, ang hiling lang namin sa inyo ay pagka ganoon ay lumapit at ikwento ang inyo pong hindi magandang naranasan. At definitely, lahat po yan, ang bilis po ng action ng Provincial Health Office at mismo ng aking tanggapan, ang legal office, ang bilis po namin. Hindi po tumatagal yan ng isang linggo, action kaagad sila, no? So, ganun tayo, nag-uusap-usap tayo, no? Para nagagawan po natin ng paraan yung problema po ninyo. So, work on progress, tinulungan po tayo ni Senator Imee para po mabigyan po ng bagong gusali yan. Nagsulat na po ako sa DOH para po sa doktor, may dadating pong bagong doktor diyan, bagaman ginagawa po yung building. Tapos nagsisikap po kami na ang gamit kompleto. So, yun lahat ay struggle, no? Pero nalalampasan araw-araw. So, yun po yung isa. Pagpapaaral ng inyo pong mga anak, may mga educational financial assistance, hintayin po ninyo yung schedule, yung nakatanggap last year, yung hindi nakatanggap na applicants because nawala na po ang pondo talaga at kulang ang pondo. So, mag-start po kami mag-pay out this coming siguro mga May, June, July, August. Dire-diretso po kami ng pagpapatawag po, no? So, i-inform nyo na lang po kung meron pong taga dito sa inyong barangay. Meron po kami libreng pagpapaaral ng doktor, Sana po may taga-Mulanay na mag-aral. Kasi kaya po kami hirap mag-encourage po ng doktor na pupunta dito malayo. Kung hindi po sila taga rito, ayaw nilang pumunta po dito. Tama po? So gusto po namin magkaroon ng maraming nurses galing dito, medtech galing dito, pharmacist galing po dito. Magkaroon po ng doktor galing po sa Mulanay. May program po tayo nun. Okay? Full scholarship po. At gusto kong sabihin sa inyo, kahit di pa binibigay ni CHED yung permit, alam ko, ibibigay na nila yan. By July or August opening, magbubukas na po ang College of Medicine sa SLSU Lucban. Okay? Yes po. So malapit na kung meron po kayo. Maraming salamat po sa inyong lahat. Magandang hapon po.